Umakyat na sa dalawampu ang mga nawawalang sabungero. Iniimbestigahan na yan ng C I D G na patuloy na kumakalap ng mga C C T V footage. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Halos dalawang linggo na ang lumipas pero hirap pa rin ang C I D G na matukoy ang kinaroroonan ng sabungerong si James Bakay at lima pa niyang kasama. Madaling araw nitong January fourteen nang huling makita ang grupo ni Bakay palabas ng Manila Arena. Nakita pa sila sa C C T V sakay ng Tamaraw F X. Simula noon, di na nakita si Bakay at mga kasama niyang sina Mark Joseph Velasco, Rondel Cristorum, Roel Gomez at kapatid na si Marlon. Nakausap pa raw ng driver nilang si John Claude Inonog ang kanyang tatay na siyang financier ng grupo. Nag-usap daw ang dalawa para ipaalam ni Inonog na pasakay na ng kotse ang kanilang grupo. Sa isa pang C C T V footage sa lugar, nakuna ng paglabas sa arena ng F X na sakay ang grupo ni Bakay. Sa di kalayuan, mapapansin ng isang kotse na tila nakabuntot sa kanila. Sunod na nakita ang F X sa Osmeña Highway kung saan tumigil at bumaba ang driver nito na hindi raw kilala ng pamilya ng mga biktima.
Yung po ang tinitingnan natin, kino-confirm lang po natin yung identity nun. At kung malaman po natin yung pangalan, kasi po ang sabi ng pamilya, nung nawawala ng mga tiga-Tanay, hindi po nila kilala yon.
Nangangalap ngayon ng iba pang mga C C T V footage sa lugar ng C I D G para matukoy ang iba pang dinaanan ng F X bago ito natagpuang abandonado sa Rizal. Hiningi na rin nila ang security footage mula sa Manila Arena. Inimbitahan na rin nila ang gwardiya at empleyado para magbigay ng kanilang salaysay. Kaugnay naman ang pagkawala ng isa pang grupo ng mga sabungero, itinuturing na ng C I D G na person of interest ang isang Julius Habilio. Siya umano ang financier ng apat na sabungerong taga-Tanay na nawala sa Santa Cruz, Laguna. Nakipagtulungan na rin ang Santa Cruz Police sa investigasyon at paghahanap sa mga nawawala. Sa tala ng mga otoridad, umakyat na sa dalawampung sabungero ang naglahong parang bula mula pa nitong nakaraang taon. Magkakapareho rin ang pattern sa pagkawala ng mga sabungero.
Sa ganitong uh, sitwasyon po, uh, nananawagan po tayo sa mga farm owner na present during the time ng event na kung may nalalaman po, uh, eh, hindi naman po natin i-divulge yung identity nyo.
Tiniyak na rin ng Malacanang na tututukan nila ang investigasyon.
We are um, monitoring the situation through the local police at kung kinakailangan mag-step in po ng N B I or uh, even si Secretary Ed Año uh, through the C I D G or ano man ang magiging uh, decision ni Sec Ed Año tungkol dyan is uh, we abangan na, abangan na lang po natin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.